Kaway-kaway anay.
Dapat gani. Wala kita gatalikod sa adlaw, ari adlaw.
Gani, amo gani diri, oh.
Diri, oh, picture nga sa Sa adlaw man.
diri, oh. Oh, dira gali, oh. Gani mo dira, yo.
Di pwede mag-photograph.
Dira ka, oh.
Dira.
Dito ka, Kel. Nara, ra, ra. Nara.
Layo, layo to.
Ra, ra. One, two, three. One, two, three.
Hello, good morning. Good morning, good morning, good morning. I love you. <laughs> Mga tolls and friends, good morning. Nandito ako ngayon, no? Iloilo Sunset Boulevard, no? Kasama ko yung bunso ko. Bay, kaway-kaway anay. Yan. Sa ngayon, ang Iloilo Sunset Boulevard, konti lang ang tao, no? Gawa ng kuwan ngayon eh. Holy Friday, no? So, yung iba na kung saan-saan napunta, no? Yung iba sa bahay lang, no? Yung iba naman kung saan-saan pumupuntang mayroon silang panaad, tinatawag panaad, no? Katulad sa Guimaras. Saan pa yun, mga San Joaquin, mga Miag-ao. So kami nandito lang, no? Pauwi kami ng Jaro, no? San Isidro. So dumaan muna kami dito, Iloilo Sunset Boulevard. Yan. Dito ang pinakamagandang porsyon, no, ng Iloilo Sunset kasi makikita natin yung Megaworld. Ayan, pakita ko sa inyo, ah. Ayan, mga tolls and friends, oh, yan. Yan yung Megaworld, no? Oh, kaway-kaway uli. Yan.
Hi.
Good morning.
Good morning.
Yan. Makikita natin dito yung Molo Church, yan, oh. Yan.
Tapos yung dalawang kondo dyan sa Mandurriao, sa ano yan, Tabukan, no? Yung mga building ng Megaworld makikita natin, no? Yan. Tapos mayroon tayong makikita dito, oh, ang lawak na palaisdaan, no? Yung tawag dito sa amin, punong. Tawag dito sa Iloilo, punong. Tapos dito naman makikita natin yung bundok ng Igbaras, Tubungan, Leon, kasama pa yan dyan eh, oh. Makikita natin. Yung bundok na yan, sa kabila noon, ano na yan sa kabila noon eh, Antique na, no? Ito yung Iloilo River. Iloilo River yan. Lusot yan hanggang doon yan sa kung saan probinsya, halimbawa Antique na lusot yan doon. Yan, mga kung saan saan pang mga uma ang tawag dito, probinsya. So itong Iloilo River na to, ang lusot nito papunta yan doon sa labas, palabas na yan doon, padagat. Dito na yan, papuntang dagat. Tapos sa kabila doon, Guimaras, no? Ang daming kahoy pala dito, oh, yung mga kahoy na tawag nun, bungalon. Ang dami pala, oh. Puro pala bungalon yan dyan, oh. Dan, tapos sa kabila niyan, ano na yan eh. Molo at saka Arevalo. Yung kabila niyan. Oh, ang daming puno ng bungalon, no? Tapos dito mga tolls and friends, makikita natin dito yung tinatawag na Smoky Mountain ng Iloilo. Ayun, oh. Yan, oh. Yan. Smoky Mountain ng Iloilo, no? Yung mga basura nakatambak dyan, oh. Parang kabundok na rin, oh. Yan yung tawag na kalahunan, eh. Pero tigali, no? Ba, parang bundok na rin, oh. Kaya pala naghanap yung government ng Iloilo na matambakan uli ng basura kasi marami na, oh. Punong-puno na. Yan ang tinatawag na kalahunan sa Suok, Mandurriao, no? Tapos yung tinatayuan natin ito, na porsyon na ito, mayroon pa rin ginagawa doon sa kabila. Doon may ginagawa rin katulad nito. Yan, tapos doon pa, oh. Po under construction pa sa ngayon, no? Yung Iloilo Sunset Boulevard. Patuloy pa sa paggawa, no?
Sa ngayon, oh, parang ano, parang Biyernes Santo. Parang Biyernes Santo ang ano, Biyernes Santo talaga. <laughs> Hindi lang parang, talagang Biyernes Santo kasi Biyernes Santo ngayon, oh, nakita natin, walang bihira lang ang tao sa ngayon. Kasi ako palagi akong dumadaan dito, no, pagka hindi Biyernes Santo, lalo pagka Linggo, Sabado Linggo. Maraming tao dito na takbo-takbo. Tumatakbo-takbo sila, nagja-jogging. Marami rin nagbabike, no? Tapos yung mga nag-i-scooter, marami yan dito. Pagka, lalo na pagka hapon, no, yung mga pamilya, nagbabanding yan sila dito. Ang daming tao yan dito. Dito punong-puno yan. Dito sa kinatayuan ko, no. Lalo pagka Sabado or Linggo. Basta hindi lang Biyernes Santo. Sa ngayon kasi Biyernes Santo yan. Mga tao sa ngayon, yung iba nagpapahinga. Yan. Yung iba naman gumagala kung saan saan napunta, no? Yan. Yan, kitang-kita natin dito, Mega World. Yan, kita mo ang building dito, oh. Kitang-kita, oh. Tapos yung iba under construction pa, oh. Patuloy ang paggawa ng mga building, no? Yan, dito naman sa kabilang ano, yung banda doon, oh, marami dyan na mga namimingwit. Yung banda doon. Marami namimingwit dyan. May ano, may mga malalaking isda rin dito eh. Pag sinuwerte ka, pag nakachimpo ka, pag sinuwerte ka, makabingwit ka dito, malalaking isda. Katulad ng mga inid, kung ano pa yan, managat ng mga isda, no? Kasi yung mga isda dito, yung malalaki, doon galing yan sa dagat, pumapasok na yan sila dito eh. Tapos marami din dito, tilapia, no? Yan, sa ngayon talagang konti lang ang tao makikita natin, no? At kahit na yung dumadaan na mga sasakyan, no? Konti lang, bihira lang, oh. Ba't parang may nagnyaw-nyaw? May pusa ata dyan eh. Ayan, konti lang yung dumadaan, oh.
Dito na porsyon, pagkagabi or hapon, makikita mo dyan, ang daming nagtitinda dyan. Maraming nagtitinda dyan, yung mga sari-saring makakain. Yan, dan, ang dami dyan, nakahilera yan sila dyan. Yan. Marami kang mabibiling pagkain, no? Katulad ng mga fishball, kikiam. Basta marami. Kailangan mo lang talaga pag pumunta ka dito, kailangan mo lang magbaon ng pera, no? Tsaka kung ako nagbabaon ako tubig kasi ang tubig dito mahal, no? Yan, pag dito ka pa bumili ng tubig mahal. Isa isang mineral water siguro mga 15 to 20, no? So isang inumin lang yon. Mas maganda talaga magbaon ka na lang, no? Yan, ang ganda ng view ng Mega World at saka Iloilo Sunset Boulevard. Yan. So dito minsan sa Iloilo River, mayroon tayong nakikita dito minsan yung anong tinatawag noon, yung bangka na maraming nagsasagwan, anong tawag noon? Marami yan sila minsan dito. Dito sila nagpa-practice eh. Nag-iensayo. Yan, dito sila minsan nag-iensayo. Sa ngayon, hindi natin na ano eh. Hindi natin sila nakita. Oh. Kasi busy na rin sila siguro sa ngayon gawa ng Biyernes Santo. At saka yung iba sa bahay lang. Ay, mayroon pang naglalakad-lakad na mga ilan-ilan lang, no. Ayan, naglalakad sila kanina pa yan doon, no. Layo ng lakad nila, oh, 2 kilometro. Yan, mainit na ang araw sa ngayon. Anong oras na dyan, nak? Alas 8 na tayo, no? Sa ngayon, mga 8:80 na ang oras, kaya mataas na ang araw, no? At saka mainit na yung sinag ng araw. Yan, mayroon pang naglalakad-lakad na paunti-unti, no? Ganda ng panahon ngayon, no? Magandang panahon ngayon, maganda mag family bonding. Yan dyan sa bundok na yan, makikita mo yan dyan mga Igtuble, yan maraming tao sa ngayon yan dyan. Sa mga Leon, Bukari.
May ilan-ilan pang naglalakad, no? Hello, good morning.
Good morning, sir.
Yeah. Mga ilan-ilan pang naglalakad na foreigner. Ganda naman ang motor niya, oh. Yan. Ganda ng motor niya, no? Harley ata yun, Harley Davidson. So, hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat sa aking viewers, subscribers, tolls and friends. Maraming salamat. I salute you all. God bless.